Tagon. Hi, D J.
Laag na sad mi mga kamigs.
Pa-shoutout sa Sestosa family, sa Nangka family.
Pa.
And advance happy birthday sa para ugma in advance happy fiesta Nangka Boloboan.
Di na ito siya pa-disturb. Laag na sad mi adto mi sa Cebu City. Perting inita diri.
Mga gwapa D J Sweets or D J Gems Fire, ibrigada mo.
Naa say magingon na niya nga sige laag daghang kwarta. So dili gyud na siya mao nga mindset mga kamigs ha.
Now it's time for Sayaw Sayaw. It's time for Pasingot na naman.
Kay bisag wala kay kwarta, pwede ta makalaag.
On Alauna.
Kay ngano man diay ang walay kwarta, di ra pwede mo laag.
Kini mga kabrigada with, of course, our pro D J, ang uh, pinaka-sexy D J Gems Fire, live on the dance floor.
Ang naa ra gyud kwarta, dili na mao nga mindset. Kitang tanan ang walay kwarta ug naay kwarta,
Uh, D J Jessie live on the mix.
pwede ra gyud kay ta nga molaag.
Sayaw na niya.
Kay ngano man diay og magdala tag kan-on gikan sa atoa, di lang ta mangaon sa gawas basta makalaag lang ta.
Yan ang gipangita. Nasa ilawom sa lamisa o si D J Gems Fire on the dance floor.
Ang importante is happy lang ka sa laag.
Kini siya later will be on the table.
Kay para nako og maglaag is happy ka, mawawa imong mga ginagmay nga mga problema.
Si D J Yats, si D J Dave Tanda. <laughs> Namulmot pa siya.
So happy lang ta mga kamigs ha.
Ay, na makeup ug na lipstick pa. Grabe na ta.
Dili lang ta kayo magpadala sa kainit sa panahon.
Asa sa Yayats? Wala ko na ang sa Yayats. Ah, grabe ka. Mo ka Yats later, Yats.
So, thank you.
<laughs>